Meron tayong nakitang may problema motor eh. Asan na yun? Baka pwede natin siyang itulak o hilahin eh. May tali naman ako rito eh, para masubukan yung tali ko. Ay, ay, yan, bot! Bakit? Putulan? Gilid mo! Ano ayaw? Baka naputulan. Ah, putulan nga yan. Putulan. Saan ba uwi? Saan? Tungko. Papunta ako ng Greenfields ba ito yung bago mag-Nova Stop? Pwede kita sa bayan, gandun. Tapaan mo dyan. O, tara, tulak kita. Kaya mo? Sige, sige. Sige, ingat.
Another one. Another one.
Hanggang saan mo tutulak yan? Ah, meron na dyan? Ah, kasi meron pang hangin dito. Bumbahan sana natin, kala ko. Sure ka, meron na dyan, malapit. Sige, sige, ingat. So yun mga kapilanthropins, dalawang beses tayo nakakita sa kalsada na kapwa natin motorista na, na nagtutulak. Tinanong natin kung anong problema, sinubukan natin alokin ng tulong, di ba? Pero yung una, yung unang nagtutulak na nakita natin, naputulan ng throttle cable, ah, siguro nahihiya siya kasi ah, traffic din doon sa may Quirino Highway. So hassle para sa amin dalawa kung magtutulakan kami. Kaya sabi niya, ah, tutulak na lang niya mag-isa at maghanap ng shop. So ito, yung pangalawa, si Move It Rider na nakita natin, ay uh, flat yung kanyang gulong. Kaya nilapitan ko siya para tanungin kung hanggang saan niya itutulak, kung saan yung alam niyang vulcanizing na malapit. So sabi niya, malapit lang naman daw doon, sa may paglikulang, uh, may vulcanizing na. Kaya okay na raw siya. Alokin ko siya sana na hanginan namin yung gulong niya hanggang sa makarating siya sa, sa vulcanizing shop. Pero sabi niya, malapit lang naman na raw doon yung ano, vulcanizing, kaya kayang-kaya na raw niya itulak.
Kung sakaling uh, may makikita kayong mga katulad na natin na rider na gano'n, na nagtutulak sa kalsada, huwag kayo sana mag-alinlangan na tanungin sila kung anong problema at kung anong tulong ang pwede ninyo mai maibigay sa kanya. Malay ninyo, madali lang pala yung kailangan niya, di ba? So yun lang, uh, huwag sana tayo magsasawang tumulong at mag-alok ng tulong sa mga makikita nating nasisiraan sa kalsada. Hindi man palagi na tatanggapin yung tulong natin, may dahilan din sila kung bakit nila tayo minsan tinatanggihan sa inaalok natin tulong. Una-una, syempre, baka nahihiya sila. So, ayun lang. Uh, ingat sa atin lahat palagi sa daan. Ride safe palagi mga kagulong ko.